Lumusok to. Lubak-lubak ako yung.
Ay, nakarating din.
Sige.
Huwag mo muna, huwag mo na sampunan. Nabuhat na, baba na ng konti. Ano, kunin mo na, taas mo na. Karga, hindi.
Dito lang kuya.
O sige, konti pa lang, konti. Alin? Okay na.
Pala si Popoy eh.
Limitado yun, ha?
Oh. Ito si Kalingap Edward. Si Popoy po yung tagamana ni nanay.
Extra.
<laughs>
Ako yung bida.
Ikaw talaga bida at ikaw mag-alaga sa nanay mo eh.
Sabi, ay po,
Ano mag-alaga sa nanay mo?
Ano, pag ano kuya?
Hindi, ano ko lang, bibilis ko lang to.
Ay,
Sa kaya ko eh, sa babaw.
Ah. Gumagalaw kuya yata kuya. Para nga kuya. Ay, gumagalaw.
Hop, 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 hop.
Oh. Accident ko. Shit. Oh, kuya. Dito lang kuya.
Ganun mo.
Okay. Diyan na natin.
Ah, akit ako ah.
Sige, kuya. Baka mislide kuya.
Akit.
Mislide.
Sige, sige. Mag ano ka, magtarsan ka.
Ang bigat ni kuya. Hindi, putang ina siya. Parang gigiba to.
Ha?
Parang gigiba.
Gigiba. Hindi ang gigiba.
Hindi makapanik. Yeah!
Gano'n mo, kabilang paa mo.
Ay, sorry kuya.
Uah! Silipin mo. Hirap mga kaibigan. Lapit mo sa akin.
Yeah.
Matapakan ko yan.
Pero baka umano yan ha, mag-alangan.
Mislide kuya. Mabalot ako kuya.
Masasayang yan. Hindi mo naman
Ay, putang inis.
Ay. Hulog. <laughs> Martil.
Yung isa yung bakal tiyo, abot mo tiyo.
Ano ba yan? Shout out po yun, mga nandyan, shout out.
Umalis na. Malambot yung kahoy, parang malambot yung kahoy, kuya.
Malambot.
Pakuha nga pa, ano nga po na isang ano.
Di, ano, durog tiyo.
Di 4.
Yan, durog.
Pako po, pako.
Dito po, di 4 sa likod nyo. Ito po ah.
Aha.
Pero balang konti. Oh.
Pa-off ng camera.
Ah.
Pwede bang ano?
Ay, dapat din pala ako. Ako pala dapat.
Yan,
Okay ba, Popoy?
pakuha namang gitna.
Ano, mataas ba mga kalingap? Mataas yung ating pinapako.
Diyan mo yung kabila.
Oh, delikado ko. Teka lang ako sa gitna.
Yung kabila. Idalagbag mo na. Popoy, batayin pag ano, pababa.
Teka, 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 teka. Tama na ako.
Popoy, kunan mo.
Artista ako. Artista.
Yung Popoy yung bida eh.
Kalo, makisuyo nga po. Kani, ano ba pa kayo? Kaniro?
Oh.
Pasilip nga po ito. Yun po ang aking nilagarian. At saka, akala, pasuyo po na, no?
Ano?
Pasuyo po nung aking. <laughs> Nako po yung ano. Ah, ito.
Ano na?
May lagari yan eh.
Layo.
Ano?
Popoy, balik mo. Popoy, layo niyan.
Yan.
Balik mo pa.
May guhit yan.
Ano, sa gitna na po ako.
Tulak.
Yan to.
Oh.
Oh yeah, may guhit yan eh.
Okay.
Kuya, kuya.
Ayun, sintura mo na lang Popoy yung sa'yo mamaya dyan ah. Saka lagyan mo yung dalawa.
Hindi, kulang ang ano. Kulang ang lakas ng ano. Sako.
Yan, pwede na yan. Dalawang ti 4 na yan eh.
Ikaw. Tatay, kukunan mo rin. Hanggang nag-abot. Stage child po. Ginagamit ng batang engineer sa engineering. Lahat ay metro. Kaya pala ganun, no? 18 lang.
Ay, bumibig na bibi.
18 lang lalabasan natin dito.
Malambot yung kahoy dito.
18 lang pala. Mga kaibigan. Magbabas pa.
Ala eh.
Di talaga na. Ako ito maghagis.
Di ba, ito ba sa may ano tayo, nandiyan.
Duwan.
Hindi, ganun talaga ang mga sa karpentero.
Kaya pala
<laughs> Ganun lang gagawin paghagis. Hindi ka na maliligaw nun.
Ay, kapos kuya.
Pirmi ang bakal, padiretso.
Kapos. Kapos.
Ang talaga, ano, dapat tatag ito ganito eh.
Vlogger dito.
Bakit, boy? Ano tayo, naka-live tayo, ano?
Naka-live kami, oy. Baka ano, kapano ah. Naka-live ka, nahiya ka sa ginagawa mo? Ay, nako. Saan dito? Ang gulo mo. Naka-live to, oh. Parang timang eh.
Kasama yan sa ano, sa joke.
Masyado kang ano eh.
Paano nga po na siya?
Kasama yan sa joke.
Ang gulo-gulo mo.
Kahoy.
Ito yung portion.
Ikaw, napakagulo mo talaga. Hindi ka na mabubuhay. Sige ka. Hindi ka na magiging tao. Ang tigas ng mukha mo.
Pako mo isa. Hindi pa, ano? Tayo, paano ko
Sa gitna po yan lalagay.
Sobrang tapang mo kasi.
Alin, kahoy.
Hindi ka na magiging tao. Sige. Huwag mo galitin ng galitin. Hindi ka na magiging tao. Bastos ka eh. Alam mo naka-vlog eh. Bastos ka.
Kaya gamay ano, Popoy.
Napakabastos na, napakatapang mo masyado eh.
Uy.
Kaya may tao, pakita mo ugali mo.
Nagbubura.
Hindi, bastos ka. Kasi napakabastos mo.
Nagbubura pa kami.
Naka-vlog yan oh.
Para ang bait mo.
Binabastos mo kami rito eh.
Yan po. Lahat na natin. Tatay, kinukunan ba?
Walang di 4 dyan, 4 3.
Batuhan na lang nyo ng pako na di 4.
Bastos talaga ang putik.
Parang ano, marinig ka sa camera ko.
Hindi naman lahat ano eh.
Marami pa kami buburahin dyan.
Ano po eh. Nambabastos ka kasi.
Huwag ka na mag-ano, ta, makasira ka sa camera. Tumigil ka na. Walang mangyari dyan.
Kuya mo pati yata yun eh, di ba?
Ha?
Ano po yan? Asawa ng ano, pamangkin ko lang po. Ganun ugali niya eh. Pag ano po. Hindi ko pag nagagalit ka.
Hindi ko.
Ang gusto mo eh.
Ang tikit na yan ah.
Eh, talagang ugaan talaga eh.
Bakit kayo nag-away? Nag-away ba kayo? Ha?
Po.
Nag-away ba kayo?
Ewan ko dyan, sira ang ulo po niya.
Hindi ka, sir, nag-away ba kayo nakaraan?
Parang ganyan po yan.
Nakarang araw?
Hindi ko po alam yun. Parang timang yan. Ganyan po yan pag ano. Hindi naiintindihan niya.
Hindi, sir, nagtalo ba kayo nakarang araw?
Ha?
Ayaw mo mag-away tayo.
Hindi ganyan ang ugali po yan.
Yun ah. Ayan oh, katulong natin si Tatay Nero. Kahit, ilan taon kayo Tatay Nero? Ilan taon ka na?
73, no?
Ha?
73.
Oh, 73, pero tingnan nyo. Lakas pa, nakakakit pa ng ano, ng ginagawa namin, oh. Kahit umaalog-alog.
Kailan ba?
Pero si ano, Popoy, takot sa taas. <laughs> Takot sa taas. Ako, sa ibabaw din tayo, ayan. Yung nagpapagawa, yun po.
Sa kanya po itong mga project, mga kaibigan, mga kalingap, ano. Hindi po ito akin, ano. Batayan natin, baka tayo swerte din sa susunod na buwan. Yung sa atin, abangan nyo, mga kaibigan. Tayo lang ang gumagawa para ano, kasi wala tayong budget na sapat.
Oo, na po tayo lagari, Poy.
Wala tayong ano, pang bayad sa mga gagawa.
Gari, anong klase? Kabig o ano?
Ayan, yan po yung ating kinabit ngayon, kaniyang simula alas 4, mga kaibigan, mga kalingap, ayan.
Ang kapig. Patuloy ko na.
Kinabit natin. At ngayon, bago kami umuwi, pangsamantala, kakabit natin itong mga yerong to na apat. Ayan.
Bro, dito na. Ikot mo na rito yung yero.
Sige. Dito ano? Sa kabila.
Para iabot natin dito.
Tara kuya, patong kita kuya.
Ano tayo? Okay na ba? Kaya ba? Kaya pa ng power? <laughs> Malakas pa si Tatay Nero tayo nyo, mga kaibigan, mga kalingap. Ayan. Ayun po supervisor namin, no? Ayun. Sa kanya po itong ano, project. Eh, taas, taas.
Abot ko na.
Taas.
Taas.
Una ako na po. Ako na.
Tandaan lang ha, baka masugatan tayo ha.
Una ako na muna po ako. Huwag niyo hawakan.
O sige.
Ako na lang. Ako na pong bahala.
Ayan.
Sige, alalayan ko lang dito.
Oh, tingin din sa gumagawa.
Sandali lang, sandali lang po.
Hindi, may alalay.
Bibitawan ko ha.
Oo.
Ayan, ang ganda. Kita niyo po, ang ganda ng bubong natin. Wow, social. Ano pa? Saan ka pa? Ang ganda ng bubong.
Oo.
Isa-isa lang muna ha. Sandali lang, huwag mo na niyo lalagay yan.
Isa-isa muna.
Ayan, buhay na to kuya.
Sige, gayahin mo na lang. Wala tayong sisi.
Oh.
Bumaba. Ano na, poy? Poy, patay po ulit. Tuloy.
Ayan na kuya.
Sige lang. Tapos pagka naisampa ko na ito, una mo na sila.
O, sige.
Bakit baligtad ang gawa kasi magbigay?
Baliktad.
Hindi, ganun mo na lang. Paikutin lang ito.
Oh, delikado.
Hinahawakan mo.
Tama po, bitaw po.
Yaman siya na tayo, yaman na siya.
Ilalim, ilalim, ilalim po ilalim. Ilalim po ilalim.
Yan.
Yan. Yan, gabi na tayo, gabi na. Lagay lang natin to kahit di masyado nakapako maigi. Okay.
Ano?
Oh, huwag mo na lalagay yan. Ito muna kami.
Pantay mo, pantay mo ang dulo dyan.
Ah, patay mo na, no? Patay mo na, no?
Ayan, buhay na to kuya.
Sige, gayahin mo na lang. Wala tayong sisi.
Oh.
Bumaba. Ano na, boy? Boy, patay po ulit.